Yan, uh, good morning Surigao, good morning Philippines. <laughs> Isang mapagpalang uh, umaga sa bawat isa. Uh, shout out sa mga subscriber natin. Sa shout out din sa mga followers natin kay Exodus. Yan, sa Facebook page natin at saka sa YouTube channel natin. Uh, shout out sa mga tropa natin na uh, Tagaligtas Riders Philippines. Ganon din ang uh, uh, Kadri. Yan, yung mga katropa natin sa Himpapawid. Si Exodus ngayon ay nasa tabing dagat. Ayan. <laughs> At nasa Surigao. Uh, dito tayo nagpalipas ng magdamag mga idol sa lugar na ito. Uh, napakaganda at napakainam yung ating kapahingahan uh, sa magdamag. Ayan. Sa maghapong uh, <clears throat> pag uh, momotor natin mula umaga kahapon. Uh, linggo pala tayo umalis. <laughs> Linggo ng hapon. Ayan. Uh, nakaramdam din tayo ng kapaguran kaya uh, minainam na sa tabing dagat na namahinga. Uh, nagpalipas ng magdamag. Uh, sa araw na ito, araw ng uh, Martes. Yan, ito yung uh, lugar na pinuntahan natin mga idol. Yan, at ay uh, magbubukang liwayway na. <laughs> Yan. Napakaganda. Uh, <clears throat> hindi yung iyong talampakan ay hindi marurumihan, hindi ma, hindi siya buhangin. Yan. Yan, kuan siya, uh, bato. Maganda ito na therapy sa talampakan. <laughs> Oh, maganda na therapy sa talampakan. Saka yung uh, dagat nila ay napakalinaw. Yan, napakalinaw. Ayan oh. Kaso hindi ko lang alam kung ang ano, uh, yung lalim niyan. Oh, napakalinaw. Shout out kay Idol Lilay. Yan, good morning, good morning. Nakagising na. Napakaganda na uh, puntahan pala dito. Kagabi hindi namin nakita ang kagandahan na ray kasi gabi at madilim. Eh ngayon ay maliwanag na. Ayan. Nasa pagitan ng dalawang bundok.
Yan yung mga, ay, mga taga dito ay nagsawa na rin siguro sa lugar din. Yung mga hindi pa napadpad ng Surigao, pwede rito mga idol. Ayan o. Ang ganda. Wow na wow. Mayaya nga yung mga tropang uh, mahilig sa galaan. Na kahit saan lugar ay ah, pinupuntahan. Makakaka, makakakuha ka ng peace of mind dito mga idol. Hindi ito siya uh, grounded sa mga tao. O, pwedeng kayo-kayo lang. Ayan na. Wow na wow. <laughs> Yung mga ibang kasama natin ay nasa loob pa. Uh, malamang mga pagod rin sila tulad natin. Uh, kaya ini-enjoy yung kanilang pagtulog doon sa loob. Ayan mga idol, sa muli isang mapagpalang araw sa inyo. Uh, tabayan nyo si Exodus sa mga video pa na kanyang i-upload. Ayan, uh, bye-bye.